Hi everyone! Kamusta po kayong lahat sa magandang araw po sa inyong lahat? <clears throat> Maraming salamat po sa lahat ng nagpabook po ng reading sa atin. <clears throat> At ang marami po talagang kailangan ng ating tulong. Okay, ang dami rin na success story natin. Okay. Okay, so checking energies tayo sa inyong mga person. Ano nang nangyayari? Anong sa tingin ninyo na anong ginagawa niya? Okay, meron tayong Ten of Pentacles. Masaya. Isang masaya, no? Okay. Sa tingin ko, you're dealing with a person na parang porsigidong gawin ang lahat para maging masaya kayo. Opo, yun lang. May taong naiinggit. Okay. I think involved yung third party. Kung hindi po kayo third party, parang katulad din ito reading ng kahapon. Nasagap din natin yung mga involved sa third party. At yung mga, kung second wife ka or kung first wife ka, depende na po kayo, kayo na po ang mag-divert ng energies. Pero nasagip natin dito na may something. Okay? Meron siyang nakatago. Okay. Itong person mo, ano siya eh, habulin, may itsura, matalino. Okay. Matalino siya. Pero something na nag-aantay ka rin kanya sa kanyang effort, ano? Ma-effort ka rin naman. Pero sa nakikita ko, parang ayaw niyang nag-uusap lang kayo. Gusto niya yung nagkikita talaga kayo. Okay? So, sa kabilang, ano naman, yung mga na-spell or may nabasahan yung lalaki or babae, maaring lalaki ka, nanonood ka, maaring nadasalan yung person mo, okay? Kung babae ka naman, maaring yung person mo na may something talagang hidden na itinago niya, nagkasala siya sa'yo, tapos nakakakilala siya ng parang may marunong, okay? So, si Ten of Pentacles and Ten of Cups, napakasaya ng energy niyang, ano. Like I said kanina, hindi siya Di siya kontento sa pag-uusap lang. Gusto niya yung nagkikita talaga kayo. Okay? Parang yun ang ano eh. So, meron din siyang stability, financial. Sa tingin ko, masaya naman itong person mo. Nagiging masaya siya. Meron siyang isinugal, nag-take risk siya na nag-positive. Okay? Hindi yung sugal ng laro ha. Parang basta meron siyang ginawa, nag-take risk siya, tapos nag-positive po ito. Okay? Parang gagawin niya rin ang lahat para makabawi din sa'yo. Okay. May magsisex, okay? May nakikita ako, may magko-contact, may magsasama. Okay, pag namimiss ka niya, parang gusto niyang agad na puntahan ka. Ayun. So, nag-e-effort din pala itong person mo. Sa tingin ko, matutuloy naman po yung pagkikita ninyo. Parang nagpaplano siyang talagang pakasalan ka. Okay? Parang ikaw lang yung nagre-reject. Kasi parang hindi ka pa ready. Or parang sa tingin mo na parang hindi pa yung right time para magmadali. Okay? Tama lang po yun. Good decisions po yun, mga bossing, mga madam ko. Okay? So, hindi siya kontento na nag-uusap kayo. Gusto ka niya laging makita. Okay? Pag namimiss ka niya, gumagawa talaga siya ng paraan para makita ka or puntahan ka. Okay? Parang hindi rin ito makatulog. Parang hindi siya nakakatulog kung hindi ka niya nakikita ng personal. Okay? Parang may nasisense ako, inihiling niya na sana magsama na kayo. Wow! Parang ang ganda. Kahit dito meron parang bad na may nag-spell, may gumawa. Pero yung lumalabas, parang inihiling niya na sana magkasama na kayo. Okay, meron dito na parang handang pakasalan or pakakasalan or mag-live-in. Okay, nakahanda siya. But, yun nga, sana maging ready ka rin ha sa mga na-spell or yung person ninyo na something na nabulungan. Ang sign kasi niyan eh, paiba-iba yung mood at saka biglang nagigising sa alas 3 at out of nowhere yung mga decision niya. Hindi mo siya maiintindihan. Okay? Yan yung mga sign, mga bossing. So, dito naman tayo dumako sa inyong reading, mga mahal ko. Okay, tingnan natin kung kamusta naman kayo. Kamusta? Ang ganda ng reading ngayon. Okay? Mukhang may magkikita, matutuloy din yan. Kung nag-uusap kayo, parang naiinis na siya na sana dumating na yung panahon na magkita kayo or magkasama. Okay?
Pero parang nag-doubt ka dito, no? Parang something na, parang hindi ka naniniwala kahit nagsasabi siya sa'yo ng totoo. Ace of Wands, yan ang energies mo ngayon. May bagong, wow, may rainbow tayo. Meron kang isang good news, mga maririnig, okay? Growing. So, as you can see, meron siyang stem na may halaman, tapos may crystals. Ibig sabihin, mag-grow ka mas lalo. Malakas yung energy mo ngayon. Itong pagdating ng itong bukas, maaring mamaya to mangyayari, or itong week. Okay? Possible. But just climb this reading, ah. I-climb niyo yung reading, yung mga positive. Wala namang humasama dyan. Okay? So, may nasisense ako na parang good news ang maririnig mo. Kasi, mashallah, tingnan mo yung Ace of Wands and Page of Wands. Nandun na naman yung crystals. Okay? So, meron kang answer prayer. Magaganap, sorry. Magaganap, meron kang inaantay na balita, maring message, maring tawag, good news, any kind na may inaantay ka, may possible po yan na mangyayari na. Okay. Wow, the table is turning to you. Wow, ang ganda, no? Parang panahon mo ngayon, kumilos ka, gumalaw ka, huwag ka masyadong malungkot, mahal ko, kasi kung ano man yung kinalulungkot mo, mas lalo mo siyang ma-attract yung mga negative. So, syempre, huwag kayong mag-isip ng mga ganun, okay? So, ang isipin natin na lagi tayong may pag-asa, mga mahal ko. So, Three of Pentacles, tama lang yan. Masyado kang magiging busy tomorrow o this week. Magiging busy ka yung energy mo. Magiging okay. So, wow, meron na naman tayong nakikita dito na parang risk taker yung mga na-observe natin dito, okay? Kung ano man yung sinugal mo or magte-take risk ka, or kung ano man yung mga plano mo dito, talagang matutuloy ito at magandang panimula ito. Okay? Maring magbubukas ka ng business, may plano kang bagong trabaho, bagong gagawin, ituloy mo daw yan, okay? Sa bagay, kasi kaming mga Virgo risk taker din kami, okay? Hindi kasi natin alam kung ano yung mangyayari kung hindi natin susubukan. Wala namang masama. Kung natalo, hindi tanggapin. Kung hindi, hindi okay, that's fine, 'di ba? Salamat kung panalo kayo, kung ano man ang risk, ang rinis ninyo, okay? So, lagi nyong susuungin ang dapat nyong suungin, mga mahal ko. Huwag kayong matakot. Nine of Wands, okay?
Five of Swords. Okay. So, ingat-ingat lang sa mga meron nakapaligid sa'yo na parang naiinggit sa'yo. May taong galit. Halimbawa, nagbibigay ka sa isa mong pinsan, hindi ka nakapagbigay dito, parang nakapagsalita sa'yo ng hindi maganda. Okay? But ilagay niyo ito sa mga likuran nito ng mga tao na to, mga bullshit to. Okay? Sorry sa YouTube ah. Sorry, hindi ko, naiinis lang ako sa mga taong ganon. Okay? Bakit kung hindi mabigyan ng kung hindi kayo mabigyan ng, halimbawa, ng expected ninyo, hindi po lahat sa lahat po ng pagkakataon ng pupuntahan ninyo ay laging meron. Okay? So, lagi nyong iisipin na yung tao na yan ay hindi naman po laging meron yan. Lagi kayong patient po. Okay? So, Nine of Wands and Five of Swords and Knight of Cups and the Moon. Okay. So, nalulungkot ka kasi something na meron din gumawa talaga sa person mo. Okay? Yung iba sa inyo. So, yung iba naman po sa inyo, baka meron kayong makagalit ngayon today. So, iwas-iwasan po natin yan. Meron magbibigay ng stress sa inyo, iwas-iwasan natin po yan. Okay, naintindihan? So, anything na magbibigay sa inyo ng lungkot, okay, huwag nyo masyadong problemahin ito. Okay, mga mahal ko? Knight of Wands, King of Cups, meron tayong Six of Cups. Okay. Oh, may bisita, may pupunta sa'yo. Kung ano man yan, oh, may lakad ka ata matutuloy. May blessings din paparating pa para sa'yo, mga mahal ko. Okay? So, maraming salamat po sa lahat ng nagpa-reading po, nag-book ng reading. Ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Linagay lang po yan yung Facebook na yan or yung number kasi para meron po kayong, ano man tawag dito, meron kayong reference na Facebook ko talaga. Bawal pong tumawag, bawal mag-text. Meron talagang hindi nakakaintindi, no? Meron din tumawag sa akin, meron nagte-text dito sa akin. Bakit? Kaya nga po linagay dyan para alam ninyo na akin po yung Facebook account yan. Bawal po yan tawagan. Inuulit ko, bawal yan tawagan. Okay? So, ito po ang aking Facebook account, February 4, 969 ang kanyang cover. Ito po. So, June 4, 2023, 588. Okay? So, message nyo lang po ako. Maraming nag-message sa akin na baka daw na spelling person nila. Baka nga, kasi kung feeling ninyo may something, pero mas maganda po talaga magpa-reading kayo para hindi kayo, at saka matapos na yung hinala ninyo, yung mga pag-overthink ninyo. Okay? So, lagi nyo po yung iisipin. Ingat po kayo and maraming salamat. Bye-bye. Ay, babasahin ko pa pala yung mga nagpapasalamat sa akin. Sorry, nakalimutan ko.
Hello ma'am, kamusta po kayo? Sana po ay nasa mabuting kalagayan ka at sana po ay talagang tuluyan kang gumaling, ma'am. Nalulungkot ako kasi nabalitaan ko may sakit ka, ma'am. Ma'am, wag po sana niyo pabayaan ang sarili niyo kasi marami po kaming nangangailangan sa inyo. At maraming salamat din sa pag-ayos sa akin, ma'am. Proud na proud po talaga ako na isa ako sa mga naalagaan mo, ma'am. At lahat po talaga ginawa ninyo para sa akin. I love you, ma'am. Mulat sapul po, ikaw lang po ang naniwala sa akin na makakaya ko ito lahat. Ikaw lang po ang hindi tumalikod sa akin, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am. Natuloy na rin po ang pagkuha sa akin ng asawa ko at mukhang nung nagkita po kami ay maayos na po ang kanyang pagtanggap sa akin. Ang laki po ng pinagbago niya, ma'am. I love you, ma'am, and thank you. Oh, diba? Mahaba pa yan. Marami pa siyang sinabi sa akin. But, inano lang natin, okay, syempre. Maraming salamat din sa mga kliyente ko na patuloy pa rin na nagpapaalaga sila, okay? So, yung iba nagdadagdag ng power, nagdadagdag sila ng isang cup kasi alam nila talaga ang laki ng naitutulong natin sa kanila. Ingat po kayo. Bye-bye.